Hi! Welcome back to my channel. For this video is a continuation of my last upload with regards to the calamity loan granted by the S S S. This is all about the Super Typhoon Egay na nanalasa sa ating bansa nitong July lamang. Marami ang naapektuhan nito, kaya ang S S S ay naglabas ulit ng panibagong guidelines para sa pag-avail ng calamity loan na inilabas ng S S S para sa mga members na naapektuhan ng kalamidad. The S S S Guidelines for Calamity Loan Program para sa naapektuhan ng Super Typhoon Egay. Nitong July thirty-one, naglabas ang S S S ng circular o resolution para sa pag-grant ng calamity loan sa lahat ng mga S S S members na naapektuhan ng Bagyong Egay. Kaya i-discuss natin ngayon ang mga guidelines, kung qualified ba tayo at kung paano makapag-avail. Type of calamity assistance, meron po tayong dalawang klase ng calamity assistance. Ito po ay ang CLAP o Calamity Loan Assistance Program para sa mga S S S members, either employed, voluntary, self-employed o mga O F W ay kasali sa programang ito. Ang pangalawa ay ang three months advance pension para sa mga S S S pensioners na naapektuhan din ng Bagyong Egay. Ang assistance na ito ay alinsunod sa mga lugar na dineklara ng N D R R M C. Ang mga lugar na kasali o naapektuhan ng kalamidad at alinsunod sa dineklara ng N D R R M C, buong lalawigan ng Ilocos Norte at Ilocos Sur, La Union sa lalawigan ng Luna at Bangar, Pangasinan sa lugar ng Mangatarem at Santa Barbara, buong lalawigan ng Dagupan, Cagayan at Bataan. Sa Bulacan, lugar ng Pulilan at Paombong, buong lalawigan ng Pampanga, Camiling Tarlac, Calabarzon Cavite, Mimaropa Occidental Mindoro sa lugar ng Sablayan, Cordillera Administrative Region sa lalawigan ng Abra, at buong lalawigan ng Mountain Province. Kung kasama ang inyong tirahan sa nasabing lugar ay qualified ka para makapag-avail ng calamity loan. Kung sakali naman na hindi pa updated ang inyong registered address, ay pwede nyo muna itong baguhin o i-update bago kayo mag-apply ng loan.
Availment period. Ang availment ay nagsimula na noong August fifteen hanggang sa November fourteen, two thousand twenty-three, kaya may allotted time pa po tayo para makapag-avail ng ating calamity loan. The loan amount. Ang loan amount ay equivalent to one month salary credit, based on the average salary credit for last twelve months, whichever is lower. Or at maximum amount of twenty thousand pesos only. Eligibility o qualification requirements. Una, kailangan ay may S S S online account po tayo, dahil through online ang application ng loan. Pangalawa, kailangan ay may thirty-six months na hulog at ang six months nito ay sakop dapat sa latest twelve months para ma-qualify. Pangatlo, sa mga voluntary, self-employed, O F W, ang kailangan ay may latest na hulog for at least six months to qualify. Pang-apat, kailangan ay residente ng apektadong lugar na declared ng N D R R M C. Panglima, dapat ay hindi pa nakakakuha ng final benefits tulad ng retirement o permanent total disability. Pang-anim, dapat ay wala ding outstanding calamity loan o existing loan restructuring program. Kung sakaling meron pa kayong balance ay kailangan nyo muna itong i-fully paid para ma-qualify kayo sa calamity loan. At ang panghuli na qualification requirements, kung sakaling employed, dapat ipa-certify lamang kay employer ang inyong loan application. Gagawin nila ito through online para ma-process. Sa mga wala pang S S S online account, pwede niyong panoorin ang video na ito para matulungan ko po kayo kung paano kayo makakapag-register ng inyong S S S account. Payment terms, ang approved loan ay payable within two years or twenty-four months equally. At ang loan amortization ay mag-start sa ika-second month pagkatapos ng approval ng iyong loan. Halimbawa na approved ang loan mo ng August, mag-start kang magbayad ng amortization sa buwan ng October. Service fee, interest at penalty rate. Ang service fee natin ay waived kapag sa Calamity Loan Program. Ang interest rate naman ay ten percent kada taon, at ang penalty rate ay one percent kada buwan ng pagkadelay ng pagbabayad.
Release of loan proceeds. Ang release ng loan proceeds natin ay ipapadala ng S S S sa ating enrolled A T M account. Kaya make sure na may naka-enroll na tayong bank account sa inyong S S S online account. Makikita niyo rin dito ang summary at schedule of payment ng inyong na-approved na loan. Kung sakali naman na wala pa kayong S S S enrolled bank account, panoorin niyo po ito para may guide kita sa tamang paraan. That's it. Sana ay makatulong ang guidelines na ito para sa nagnanais na mag-apply ng calamity loan. At sa mga nare-reject, maaring hindi tayo qualified sa mga eligibility requirements ng S S S. Pwede nyo po itong ayusin kung may kulang o problema lamang since until November pa ang deadline of application. May pagkakataon pa tayo na maisaayos ito at makahabol sa pag-file ng loan. Maraming salamat po sa patuloy niyong pagtitiwala sa aking kakayahan na maibahagi ang aking kaalaman at makatulong.